Badong, um, nakakalungkot mang ano, mang sabihin, mukhang hindi ka na talaga makaka makaka makakatikim ng hustisya kay Brad Daniel. Sabi ko, alam ko naman po yun kasi kilala ko po sila. Uh, they will character assassinate you. They will destroy your personality. Dahil pagka po umalis ka sa pamilya po nila, hindi po sila papayag na makikita kanilang uh, uh, naging successful sa buhay. Gagawa at gagawa po sila ng kwento para gusto po nila na makita kang ano, gumagapang sa hirap. Ganyan po ang ano, ganyan po ang ang katotohanan, mga kapatid. Kaya nakakalungkot. Alam ko po marami pong nag-unfriend sa akin because natatakot silang madamay dahil minomonitor po ito, itong mga ano, itong mga nanonood sa akin. Meron po silang mga designated na ano na minomonitor. Katunayang minomonitor po pati po yung mga nag nagla-like sa mga post ko, meron na pong mga nasuspindi. Ano pong ano, ano pong ano pong gaano kakapal ang ating mga pagmumukha? Gaano kakapal ang iyong pagmumukha ngayon, Daniel Razon, na sabihin mong uh, mangangaral ka ng Diyos? Tapos sasabihin mo, oh, kami palang masama. Eh, ikaw nang mabuti. Wala akong ganong ano, wala akong ganong claim. Kahit kahit uh, panoorin nyo nang panoorin yung mga video ko, wala akong ganong claim. Na ako ang mabuti, kayo ang masama, wala akong ganong claim. Ako nga yung pinapasama nyo eh. Kayo ang unang bumato na ang sinasabi nyo masama akong tao. Kailangan ko lang depensahan yung sarili ko. Tapos sasabihin mo ngayon, kung meron kang alam, mas meron kong al- mas meron akong alam na mas matindi sa alam mo. Meron pa pang, meron pa bang titindi sa alam ko, Daniel Razon, na kilalang kilala mo yung matandang lalaki na, na sinasabi ko na nambababae at meron siyang munting muntik ng ma-rape sa Brazil. Kilalang kilala mo yon, Mister Daniel Razon. Meron pa bang titindi doon? Meron pa bang titindi doon sa alam ko na kilalang kilala mo rin yung lalaki na yon na nagdrugs hindi lang isang beses, dalawang beses, tatlong beses ng babae at nagkasino? Kilala mo yon, Daniel Razon. Ngayon, ako pa ang tatakutin mo, ako pa yung papasamain mo, hindi ka nahihiya ngayon? Kahiya-hiya ka na ngayon, Daniel Razon. Sabi ko na sa'yo, magpakumbaba ka na sa Diyos. Magpakumbaba ka sa Diyos. Kung papaanong si Haring David nagpakumbaba nung sinabi sa kanya ng propeta, ikaw yon, Haring David.
Nagpakumbaba siya sa Diyos. Magpakumbaba ka sa Diyos habang nagmamatigas ka, Daniel Razon, sa kabukyutan ng iyong mga gawa. Uh, makikita mo isang araw paggising mo, sinumpa ka na ng Diyos. Tandaan mo ang sinasabi ko, hindi ako nag ano, nag, nagsasa, nagsasalita ng walang basihan. Napatunayan ko wala kang Diyos sa buhay. Biruin mo, sabi ng Biblia, kayo'y sa inyong amang diablo. Nasa one eight four four, kayo'y sa inyong amang diablo. Ang nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una. Sinong ama mo, Daniel Razon? Ang iyong amang diablo. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una. Yung ginagawa mong character assassination, Daniel Razon, is a form of killing. Ayan, merong nanonood sa akin ngayon na lawyer. Makakapagpatunay yung mga professional ano people that character assassination is a form of killing, worse than physical killing. Kaya, uh, yung ginagawa mo na yan, Daniel Razon, makikita mo pagising mo isang araw, sinumpa ka na ng Diyos. Tapos sasabihin nung Rhea sa Sondonsilyo, ikakalat niya na nag, uh, naghahanap daw ako ng damay da, sa kalagim-lagim na sasapitin ko. Wala akong kalagim-lagim na sasapitin. Yan ang yan ang sinasampalatayanan ko. Na wala akong kalagim-lagim na sasapitin. Kayo ang may kalagim-lagim na sasapitin.